Hindi ako yun.
Rekta na doon sa kung ano, kulungan. Ay, sino ba? Umamin na kayo! Mo, ikaw!
Gagawin ko ba yun? Nasa mukha ko bang gawin yun?
Ikaw, Bert.
Kaya nga, hindi ko rin gagawin yun.
Bibigyan ko pa silang pera eh.
Eh sayang, ikukulong sa private kasama yung anak mo napakagandang model, ano?
Ako.
Ako yung nagnakaw.
Uy, nung naka...
Sino yung nanguha nun? Sino yung nanguha?
Apat na kami.
Ako!
Isa lang eh!
Hindi, magkakasabwat kami!
Hindi,
Magkakasabwat kami doon!
Putang ina!
magkakasama kami nun eh.
Lookout kami, lookout.
Nung ako yung asa labas!
Ako yung mismo kumuha talaga.
Si Bart pumasok.
Pagkakabayuhin nyo yung isa! So yun guys, magang good morning. <laughs> Tulog pa sila sa loob. At habang tulog sila, habang ako'y nagkakape, yan, tasa. Eh, binaisip ako yung kalokohan. Pagising nila, tatanungin natin sa kanila kung sino yung may ginawang kalokohan. Tatin ko nga, sigurado hindi aamin yung mga yun eh. Pero sabihin natin sa bandang huli, ikukulong kasama yung babae. Tiyatin ko sino yung mag-uuna-unahan <laughs> na umamin ng kasalanan, ha? <laughs> Boy, gising na kayo. Ito lang ha, sabihin ko sa inyo. May tumawag sa akin kanina.
Oo.
Hinihintay ko yung tawag. Sino yung may ginawang kalokohan dyan? Umamin na.
Ito kang kalokohan.
Duwit daw eh.
Hindi ako yun. Hindi ako. Kahit kailan hindi ko ginawa yun.
Uy, hindi ako.
Yung
Kahit kailan naman, boy.
Yung duwit.
nagduwit ako.
Ito muna pa, may issue yan dati sa palengke.
Ere!
Yan.
Yung short pants.
Boy, huwag kayong magturuan. Isa lang sa inyo.
Hindi, ito, nakuha talaga ito short pants sa palengke nung totoo talaga yun.
Yun dyan, pinalik ko yun.
Tanga lang ba? Puta. Hindi, seryoso pre.
Yun nga yan, short, ito na naman may issue dun eh.
Hindi ala ako dyan.
Yung kulay pink pa yung ginawa mo.
Kapag tumawag to, eh hintayin ko lang, sabi ko, hintayin ko lang kayo magising, ha? Tanungin ko eh.
Wala, hindi ako.
Wala rin ako.
Dadaputin na daw.
Hindi ako yun.
Rekta na doon sa kung ano, kulungan. Ay, sino ba? Umamin na kayo! Mo, ikaw!
Gagawin ko ba yun? Nasa mukha ko bang gawin yun?
Ikaw, Bert.
Kaya nga, hindi ko rin gagawin yun.
Bibigyan ko pa silang pera eh.
Ikaw yun. Baka ikaw yun.
Nagtatrabaho nga ni ng marangal.
Ay, wala.
Di ba rin magutom ako, hindi ko gagawin yun.
Baka naman hindi kami yun, boy.
Dito daw eh.
Ay, ito, ewan ko lang dyan.
Eh ako, sa ako tinawagan eh, di natural, di ako yun.
Ewan ko lang kay Vince.
Ewan ko lang kayo.
Vince.
Oh, ba't ako?
Baka ikaw naman, binibintang mo lang sa amin.
Ako nga yung tinawagan. Ba't ibibinta ko sa inyo? Ba't...
Oh, ikaw yung tinawagan, di ikaw yun.
Hindi ah. Isa nga daw sa inyo.
Eh, hindi ako yun.
Ay, wala dito. Baka wala dito yun.
Di ba rin magutom ako, mamatay ako
Baka wrong number lang na may tumawag na yan.
Hindi ah, pag tumawag yun.
kakatrabaho.
Pag iyon, tumawag. Bahala kayo. Eh, aminin nyo na bago tumawag.
Wala. Hindi ako dyan.
Wala nga dito, boy.
Eh, ala talaga sa inyo.
Baka may napagbintangan lang.
Hindi sa inyo.
Hindi.
Hindi talaga, hindi ka Bert.
Hindi ah.
Hindi ka lumabas nung nakaraang gabi.
Pwede ah.
Go, Mong.
Ah, sa bahay lang ako lagi eh.
Pagod ako lagi
Sumakaya ko lang.
Promise.
maghapon ngayon.
Promise!
Okay, go. Go. Sige ah. Tawagan ko.
Sige, wala kami, hindi ako yan.
Sige, tawagan mo.
Basta di ako yan.
Mapapahiya ka lang, boy.
Kaya nga.
Mapapahiya ka lang.
Wala namang may umaano sa amin dito eh.
Tawagan ko.
Ang malikot ang kamay dito.
Ay, sige, pag ito. Hello, boss.
Oo, eh. Wala daw sa kanila eh. Eh, sayang, ikukulong sa private kasama yung anak mo napakagandang model, ano?
Ako.
Ako yung nagnakaw.
Uy, nung nakaraan, lumabas ako.
Uy!
Hindi ako pagkakatiwalaan.
Teka lang, boss, umaamin na!
Kinuha ko yun, ako kumuha.
Putang ina nyo.
Ako nga.
Ako yung jacket.
Sino?
Ako po, ako mukha ko, di ba mukha ako yun.
Hindi, ito, mukha ko kawatan.
Yung boss mo ba yan na ano? Maganda yung anak doon.
Oh, yung sexy.
Babae ba, babae?
Babae, babae nga.
Kinuha lang ko ng ano yun eh. Basta may kinuha ko.
Ako yun.
Ikukulong nga daw sa private, dalawa lang kayo ng anak niyang babae.
Ay, ako yun, ako yun, ako yun.
O, tingnan mo, nananakaw ko.
Hindi ko to. Kinuha ko to. Kinuha ko to.
Uy.
Ako yun, ako yun.
<laughs> Tangina nyo, ba't umamin kayo?
Gago, ako yun.
Lahat kami yun.
Kami yun, kami yun.
Ay, kakausapin ko ulit si boss ha.
Yeah.
Sino ba talaga?
Ako, ako.
Dagdagan ka mo, dagdagan ka mo.
Sino yung may nagawang...
Tama, nasa mukha.
Baka pwedeng apat.
Pwede apat, apat.
Sino yung nanguha nun? Sino yung nanguha?
Apat na kami.
Ako.
Ako.
Isa lang eh.
Hindi, magkakasabwat kami.
Hindi,
Magkakasabwat kami doon.
Putang ina.
Ako yung nasa labas.
magkakasama kami nun eh.
Lookout kami, lookout.
Ako yung sa labas.
Ako yung mismo kumuha talaga.
Si Bart pumasok.
Pagkakabayuhin nyo yung isa. Tangina nyo. Isa lang. Sino yon?
Ako nga, ako. Ako talaga yung
Padagdagan mo na lang yung kasama.
Sino?
Oo, patagdagan mo na lang.
Padagdagan mo na lang yung kasama.
Padagdagan hindi nga pwede, isa lang.
Wala bang kaibigan niya? Wala bang kaibigan niya?
Wala na ba? Ayop kayo. Pagka kaso ayaw nyo. Pagka babae, gustong gusto nyo.
Pila na lang, pila.
Halatang halata kayo.
Hindi, mauna na ako. Ako talaga yung pinakakumuha nun.
Wala! Nilagago ko lang kayo. Hindi totoo yun.
Pila na lang.
Pila, hayop na pila.
Sabi sa inyo eh, maniwala kay Kuya Renz eh, mga gulo din eh.
Itong pila, kahilig mo. Abay, Egdes, si Kake, si Pila. Kahilig mo sa pila.